Yan, good morning mga kaidol. Uh, first today sa ating vlog ngayon mga kaidol. Naa ta diri sa Ilaja. Uh, dati nating napuyan na si Kawato Sheldon. Na sa ila diri ta sa ilang mga gulayan mga kaidol. At panoorin natin ang ilang mga gulayan. Yan. Mga gulay oh. Ano?
Ano, na-vlog na si
Yan, good morning, good morning sa lahat. Hi Loy. Oh.
Ay, mga
Ito yung mga gulayan nila mga kaidol oh.
Dino Farm.
Tapos tapos diri mga batungan. Tapos diri po sa kabila mga kaidol. Ari na po ta diri sa pikas. Muna sila garbage. Wa pa.
Ito dito.
<clears throat> Nagtimbang, nagtimbang sila mga kaidol.
Loya tawhana no. Udak lagi.
Pipino.
Tulo ka tangki ako na hapon sakto gani.
Pataya, bunok. Bun kusog ang bunok basta.
Tos maroseli. Nah, tabang bunok.
Abot ang bunok niya to, ang tasyo ko ng bunok.
<laughs> Bunok ra.
Abot na din niya.
Noy.
Oh.
Oksiyon mo kay na ako container.
Oh. Ano yung puksi dito?
Ipili ko gani.
Ibutalan na daplim. Ato rin puksi.
Naay dia poksi, ya, na ako pinalit.
Ano na po diri siguro?
Hmm.
Awas. Basa mo sa ko kayo na pagkaroon.
Ito ay galon to, ibutang to rin.
Pero mo awas niyo kung dai suot yo.
Ha?
Moawas na siya kung dai suot.
Ibutang to rin.
Oo.
Di na sudlan para di mawas.
No, ibutangan dyan nilito.
No, and na sakiton man.
Sakito niya, plisipuyo pa. Ako lang sa pakuyo-kuyo, gakit pati ako Ilonggo ko labaw pag sa Ilonggo. Ay na.
Diri mga kaidol, uh, dati uh, another na po na akong i-istorya sa inyo.
Hindi ko na di mo ka sa pako nimo.
Diri may nagpuyo sa una, mo ni among gipuy-an diri. Natoy malaking buli diyan. Diri. Mo ni diri ang mga kaidol. Kini diri nga area. Yan. Nawala na tong buli. Ah, naay daghang sili mga kaidol oh. Daming sili dito. Mo ni na dating Pinoy ani Sky T V vlog. Ya, karon diri mga kaidol oh, daghang kayong sili. Oh, yan, di ba? <clears throat> Halos gulayan ni sa kuang kuan ante. Ni mga diri ang mga ka-idol na lugnas na ang uban ani. Tapos dapit to yung palyahan. Uh, napud sila uh, piggery diri. Piggery, ah, na sila baboy yung mga ka-idol. Diri. Mga baboy nila. Arita diri. Yan, na napud sila gihimong tapahan mga ka-idol. Oh, tingnan niyo mga ka-idol. Oh. <clears throat> Nata karon diri sa ano sa Nuevo Campo diri sa Siargao Island mga ka-idol. Ya, tara, samahan niyo ako at ako na ang magtutur sa inyo mga ka-idol diri sa gulayan. Kay ako so ito naman kay ko diri ah, mga ka-idol. Ah, taon-taon ako bumabalik diri ito sa ano sa lugar ng Siargao Island. Yan mga ka-idol. Mo ni ang talungan. Yan oh. Daming talong mga ka-idol oh. Hanggang doon mga ka-idol, naa po dito sa likod. Dire tagi mga ka-idol. Oh, diha. <clears throat> So ngayon mga ka-idol, ah uh, dire na tagi kay murag kuan siya mga ka-idol. Dulduol na siya kaysa mo tuyok ta dito sa pikas. Ning talungan ni ano ni Manny Florante. Yan dire. Ah, palugnas na ihang mga gulay. Palugnas na mga ka-idol. Palugnas na. Ang gulayan niya. Katong pag-ani nako mo uh, tong niaging to kuan, mao ning gitrabaho gi gikuanan. So pagbalik anhin nako diri tong niaging kuan, gi kini gipangtukod pa ni siya tong niaging tuig. Ya mo na na diha padulong dito sangko. Yan. Ya diri mao po ni nahuman na po ni. Pag anhin nako dati mo ni iyang diri kuanan atong batungan. Karon lugnas na, bagnot na pod siya. Isprayhan na po na sila og kuan mga kaidol para diha to nagpuyo sila ni itong mga igagaw nako diha ah, ng balayan. <clears throat> Taon-taon ko diri mga kaidol. Um, ano diri. Sa nga nila nga ano, mura lang siya og probinsya pero kung pumunta ka na sa kuan Afan Bridge, Cloud nine, Magpupungko, G L, sus, ganda talaga mga kaidol pag ano, na kay service. Ito na sila. Ito na. Ito na.
Mga eh, asa ko na isa. Ilan na daron?
Mo na din dala dala dia.
Ha?
Na ba sila kay dala.
Di ba mas bikas?
Oh.
Apa?
Oh, nang agaron kwarta mo na.
Hmm.
Oh, makwartahan ko ni.
Daron.
Kwarta ba na ka na? Kwarta god. Kung kugihan gyud, kwarta. Bisag ipadaw na lang imo ang presyo.
Oo, sige pa sa orang kalikat, grabe ka mahal ra ba? Libo.
Alika, si Tributon mo man ito isipan niya gyud. Alika Tributon.
Oy, oy, patay na oy.
Nay kusay dirite.
Oh, naa. Online lagi.
Lagi po no.
Hindi ako na sil. Uy na sil.
Ah. Dito man oh.
Yaw na ining giaha malagi ko nan.
Oh, na abi pala na problema mo sa puyo.
Pulo loy, haloy.
Di kanini ya. Kana kana na kana kana na kana.
Palya rin. Iyo ilang ang playa rin.
Wala, nangawat kag saging dia. Bito, bito, bito. Yan, narata diri sa ibabaw mga ka-idol. Tuba si Sildon og nata diri oh, bato. Habog kayo. Gisaka pa nimo na, gihakhakan.
Magkuan.
Balik pa siya inyag kuan oh. Ah, ka-idol oh.
Eh, birahon na to dre. Ha dre. Iya ko rin.
Wa may kuan diri, wa may dahon ni paduong diri.
Lisod.
Ana, ana, ana.
Ari ra na diri.
Ah.
Iyay. Awan ni.
Hmm, adto na.
Uh, ay dapat dito din naghuwat dito.
Dog mo.
Tumoy naman ko.
Kuasan sundang yo? Kuasan sundang?
Ay tuwa sila kay magsaan.
Na. Kay sawon. Kitang gilas di diha tong nga masaw jud nimo na. Gi.
Ininaya lang tayo.
Hinay lang. Eh, tampangan nila na mga kaidol.
Ay kada vlogger.
Ah, di na dali kay gahi man siya birahon.
Sangit ko ito.
Sangiton.
Niner.
Eh.
Ay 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 ay.
Bulot yun.
Ay na to tong palo. Di ko na dakot di ko na.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Ah, wala naman din na dahon di ayo.
Oh.
Okay kayo pagkakuan.
Dalawa.
Hmm, pasana.
Hindi na.
Kuan ka nang nas nas kuan Ari na aman.
Pero dili kayo na.
Gani.
Dili ka.
Ano ba pagsaging?
Yan mga kaidol, ay nagsakay na ta og tricycle habal-habal.
Ay, balik. Bala, wag gigamit ko yan ano eh. Ang sildo na gay nagigamit ang gipos.
<laughs> Nabali ako nabali.
Isa, bala.
Bala, upat mo bala.
Nabalik.
Nabali.
Nabalik.
Nabali na no.
Ay, sir, sir.
Ah, mga kaidol. Ya, paadto may nila ni Janek sa ilang gulayan.
Balik.
Ito na tiwas mag-vlog mga kaidol.
Hello, guys.
Yan mga kaidol, rasa na kayo. Yan mga kaidol, na ata diri sa ila ni Janek nga gulayan. <clears throat> Ah, dako man ni ilang gulayan diri dire. Oh, nara sila mga kuano, mga mga kasagpa.
Nalo.
Yan mga kaidol, na diri ang mga kasagpa ng harvest. Sulod ta diri ah.
Yamo na boy.
Hindi, palit kami kuan na sitaw.
Na di ra ba na mo baligya og di hotdon.
Yatay.
Yang na buyer.
Dong kilo mo na. Ay, pilang sitaw nito?
Oh, <laughs> na di ba re?
Pila dyan sitaw?
Ha?
Pilang sitaw nito?
Saan ko na ko na kay yahan naman ning ikuan.
Kuan man dag otsinta. Oh, yato ko diyan. Nga naman mo palit ng sitaw.
Sa isa kan.
Ah, di ko.
Kaya kan pipino.
May problema pabiliton ni ka kay
Kuya che kay
Human nag-harvest eh.
Ano pili daw.
Dali ah.
Pili.
nutrition man ni Biboy ko man ato na ako pagpalit sa imo kan ray-ray man
Sayo ang harvest kay sayo may labayer.
Ah.
ato nutrition sa elementary.
Pili pili boy. Ay, kanang tulid boy, kanang gwapa boy, sama nimo
Kuman sa high school.
Ito sa na ito sa lan.
boy, gwapo.
Tarang-tarang pipino kay sila
Pili uno una boy.
Up ya.
Padung naman din mo ko ano.
Tulo.
Tulo ka buok. Tama po nito.
Amo to isa ka sako na. Pila ang isa ka kilo ani?
Tama po nito.
Hmm.
Timbang ra pili lang, timbang ra Mga kuan boy.
Tama po pipino tagitutan.
Itapok ka sa Mga walo ka buok boy.
La. Shout out sa imong <laughs>
Sobra na siguro. Sobra na yan.
Siya mga ka-idol.
Oh, kaya idol oh. Iya daw isudli kay iya daw i-display sa iyang kuan.
Mga ka-idol, nag-harvest yung mga ka-idol.
Nutrition man.
Mga duha ka kilo mga ka-idol. Okay, wait lang ha kay iwasan sa.
Ano? Pilang kilo tong kuan?
Harvest na mga idol.
Ha? Si Uncle ay ko ano kay sa iya ka mag-agi kay imam nang bayad dito.
Unsa may kuan magkuha ka? May problema na.
Ha?
Kaya na sa ila, kajari na sa ila. Galak-galak na palit.
May problema na di na kami rason.
<laughs>
Ang kating kinasukan.
Pila ka kilo mo? Pila kilo?
O duha.
Ah, hulat lang ugma.
Sa nutrition man mo. Ang na ako lagi.
Nutrition.
Nag nag na nutrition ron.
Pagkuan pagkuan pagkuan.
Ato nagpalit ako sa age atong Merkules
Man pa man ron di pa man
Nutrition man.
ng bagan.
nutrition. Isa ba boy butang rio no?
Kuan mga sa
Oh, na.
Singko pa ni.
elementary.
Uh,
<laughs> Unsa man ning unsa man ning tag-iya nga panaguan man. Oh, ay daghan.
Gitaguan.
Problema man tag dili dili diri.
Oh, nga pa pudrawa.
Problema lang sa pamili, pamili ka no.
Pagbalog pumili dire.
Ay, isa-isa lang.
Mm.
Kumbang nila no. Bye sa gamay.
Hindi ka na ito ba?
Ah, tama na.
Akin na naman. Ay, sumuro. Ano magmahal?
Ay, estimate ko sa may pakapin.
Pali di mo magpalit?
Palit daw.
Pila man kilo?
Sito singkwenta.
Di man.
Balin.
Lang sa.
Ay, lang.
Di lang sa gay. Pero di makaya na ano, lahap mahal pa ba G M eh?
Sir, gyapon.
Pag
Dato mas lunggo pinakalit ya, ingana pensyon niya permente.
na, mura maghapon na ako gipalit na pipino sa imong diski na ako dito sa
Paano ko lang?
Oh, mahalin.
elementary pagpanaw na ako pagbalik na ako impas inday siya namuyot.
Halin, halin, pero may bayad. <laughs>
Wala sixty plus forty one hundred.
Oh, na.
Dahil silupin, wa kay silupin, tuas, tuas motor.
Ah, Magawas.
Paano?
Ko kay bag nga kuan ray pitaka ray daghan.
Jesus malin. Unit
one twenty. Sintos na, no?
Ah. Ah.